Opo. Ano nga po, sir, po yung nararamdaman niyo po?
Masakit yung likod ko tapos bewang.
Bewang.
Likod.
Na, nakakayuko pa po kayo? Nakakaganyan.
Nakakayuko naman, pero pag tumagal eh, nasakit na. Minsan eh, yung batok ko eh, ngalay sa, hindi ako komportable sa pagtulog.
Parang ngalay.
Ganun.
Paano po ba kayo natutulog? Nakatagilid po?
Nakatagilid. Minsan, minsan kinakaliwa ko, minsan kinakanan kasi pag hindi komportable, nililipat-lipat ko.
Saan po? Kanan, kaliwa? Yun. Mataas po kayo, sir, mag-unan.
Medyo
Yun lang.
Dati.
dati.
Ah, dati. Nung hindi pa po nasakit yung ano ni sir.
O nung hindi pa gaano, parang ang taas niya mag-unan.
Tap Ah, yun. Dun din po yan nakukuha. Tapos mamaya po i-check po ng ano po, ng therapist po kung baka may sa ano na po eh, may scoliosis po yan. Ano, may dala po kayong x-ray?
Meron po, meron.
Patingin, ayun. Oo nga pala, scoliosis ito si sir.
Pero ano lang naman yung 10 degree.
10 degree pa lang po.
Mild pa lang.
Ay, wala po yung picture?
Meron po.
Nandiyan?
Nandiyan po.
Ay, andito pala. Kala ko yung malaki. <laughs>
Gulat din ako. Akala ko nawala.
Kukuha.
Dahil din kaya sa pag-uuna ng mataas,
Yung sa may, yung ginaganyan.
Oo, isa pa yun.
gano'n.
Maunan, malakas kayo mo.
Naghilot siya dati mataas ng unan.
Ano, nalagot ko nga sir, oh. Kanina, ginano ko lang, lumagotok.
Oo.
Hindi komportable sa pagtulog eh.
Mm.
Nagpa-PT na kami dati sa doktor, eh, wala rin nangyayari.
Pero dati siya.
Sa Manila?
Sa Lucena, sa, hindi, sa Lucena, sa, oh, Pilipinas.
Lucena? Pilipino? Amerikano? Ah, kala ko Ayun mga kahilot, explain ko lang po dito sa ating pasyente kay sir.
<laughs>
So matagal na po yung nararamdaman niya na sir. Kung titingnan niyo po yung kanyang mukha, kanyang katawan, akala mo lang po ay is ordinaryong back pain. Pero mga kahilot, hindi na po maganda yung kanyang case or hindi na maganda yung nararamdaman niya mga kahilot. Sobrang ngalay, sobrang sakit daw po ng kanyang leeg at sobrang bigat ng kanyang likod hanggang pababa ng lower back at yung dalawa niyang paa, sobrang lamig daw po, wala nang init. So namamanhid na po. O ganito mga kahilot, pag mga ganito mga kahilot, hindi na po yan mga ordinaryong back pain. Pag mga ganyan mga kahilot, uunahin po natin is x-ray para makita po agad natin kung ano po yung pinagmulan o ano talaga yung naging cause ng sakit ng inyong likod o kaya liig. Lambot lang sir ah.
Sige, sir. Ah.
Sige sir, hinga ulit. Inhale, exhale. Okay, lambot lang. Lambot mong kontrahin.
Ah.
Sige.
Sarap.
Hila, hila.
Hindi.
Lambot lang sir, huwag mong kontrahin.
Sige. Ah.
Okay, mga kontra sir ah. Bagsak mo na yung liig mo.
Oh.
Pigtas. <laughs> Pigtas ang ugat.
Sarap. Ginhawa eh.
Paralysis ang magiging sakit mo nito. Alam mo yun, yung paralyze.
Parang
Lahat ng katao mo wala ng lakas.
Sarap ah. Ginhawa eh.
Pag ito, pag ito ay after 2 weeks at nag-iinit na ito, ayos na yan.
Kata-34 lang niya ngayong May. Ayos na.
Dadaloy na yung dugo mo.
Pero kailangan masundan pa yan ng isa para mas maganda.
Oo, mas maganda sana po.
Ah.
Kung masundan pa ninyo.
Mga ano ba? Mga ika 10 days ba? O
Mga ganun, mga ika 10 days. Depende po sa inyo.
sa
Basta wag lang lalabasan ng 2 weeks. Kasi malayo na ito. Kaya sana ko ngayon mo lang ito naramdaman kahit isang
Kaya, oh. Ay hindi, matagal na nga eh.
Taon na sir eh. Taon na pinaghihirapan.
taon na. Kaya nagtitingin ako sa'yo, paano naging taon ay parang normal lang ba siya pag tinignan mo?
4 na taon na. Parang,
Hindi sir. Napakasakit pag ano.
Kaya nga.
Kaunting galaw ko lang, sakit na. Parang naupo ba.
Kaya mo, di naman siya naiinitan doon sa compress. Mainit ito sa natural na walang nararamdaman. Ayun mga kahilot, si sir po ay walang scoliosis at 10 degrees. So nagkaroon po ng compression yung spinal column niya, naapektuhan na din po yung kanyang leeg, cervical. So nag-stretching po yung kanyang leeg, kumbaga po tumutuwid po yung buto niya dito. Ngayon, ang nangyayari po, yung gap ng kanyang buto nawawala na, kumbaga naiipit na yung mga muscle niya dyan. So nagkakaroon po siya ng muscle spasm. Yun po yung nangyayari, kaya sumasakit, nahihilo, sobrang sakit, parang binibiyak yung ulo niya dahil nga po naiipit na yung mga nerve niya. Yung tinatawag nating muscle spasm mga kahilot. Yun mga kahilot ang naging cause ng kanyang curve ng kanyang likod dahil dun sa madalas niyang pagbuhat ng mabigat, madalas niyang pagsunong o yung paglagay po ng mabibigat na bagay sa ulo. Pag nagbubuhat daw po siya ng gulay, dito daw niya nilalagay sa ulo. Parang ano siya, kargador ba? Mga ganun, kargador. Mga ganun mga kahilot ang trabaho niya noon. Ngayon, iniinda na niya po ngayon. So matagal na din po niya itong tinitiis, mahigit isang taon na din po siyang naghahanap talaga po ng magpapagaling sa kanya. So yun mga kahilot, si Sir ay walang eskulyo. Nakuha lang po ito sa mabigat niyang trabaho. Sobrang hardworking si Sir noon. Ngayon, naramdaman na niya po. So sobrang bata pa niya para magkasakit ng ganito. 34 pa lang mga kahilot. Pag mga ganito, mga kahilot, wag na ninyong patagalin. Scapula. Dapat lang.
Yun. Ito, ang kabila naman, sir.
Kasi halos isang jeep binababa na.
Oh, sarap.
Yun. Dami.
Lagot ako eh, parang ang lulutong na ng buto ko.
<laughs> Tiyatiya kayo, sir.
<laughs> Lagot ko. Sarap sa pakiramdam eh.
Yan dyan yun sa ligang pinaka-importante. Yung problema mo. Pag yan ang naalay, eh, tuloy-tuloy na ang paggaling mo.
Parang tenga ng baboy ah. Malutong. Lechon.
Parang nagtuklop ng ano, lechon.
<laughs>
Hila kaya, eh, ikla ito.
Sarap ah. Wala ko inahalot ng tenga ko eh.
<laughs> Natanggal na.
Sarap.
Basta ang ligay masakit automatic yan. Pag sir mga kontra, lambot lang katawan niya. Sige, lambot lang. Lambot lang. Ay, dami.
Oh! Oh, sarap!
Relax lang, sir, lang. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Huwag gagalaw yung leg niya.
Ginhawa.
Opo. May adjustment pa po yan, sir. After one week po, anuhan niyo pa.
Hmm.
Tapos ano po ang sabi po niya sa inyo? May second session daw po kayo, sir?
Mas maganda sana yun.
Opo, mas maganda po talaga sana yun.
Magpapa-second session kami.
Magpapa-second session.
Ano po ma'am, schedule ko na kayo kasi baka <laughs> maubusan na naman po kayo ng...
Oo, sige.
Opo. Maganda nga po sana niyan kung makakapahinga po kayo kaagad kaso mabiyahe din po kayo.